Uh, magandang araw, magandang gabi o anumang oras na makarating sa inyo ang aking uh, uh, YouTube channel na ito. Uh, saan man kayo, saan man kayong sulok ng mundong ito. Ang akin pong maibabahagi inyo mga uh, kapanalig ay uh, kung paano tayo makakaiwas sa lugar na uh, pina- pinakadelikadong puntahan sa kasaysayan ng Biblia. Kailangan natin habang uh, nandito tayo sa lupa ay magsigawa tayo ng mabuti para hindi tayo matulad sa mga uh, taong uh, may ganito habang sila ay nabubuhay. Kaya po uh, pakiingatan natin na habang may panahon pa tayo ay gumawa tayo ng kabutihan sapagkat uh, ito lang ang ating madadala pag tayo ay umalis dito sa uh, mundong ibabaw na ito. Habang maaga pa, habang bata pa, tayo ay uh, maglingkod sa Diyos at uh, bigyan natin ng uh, panahon ng uh, Panginoon na makasunod tayo sa kanyang mga kautosan. Although uh, kahit hindi natin ma-perfect ang kanyang mga uh, utos na kailangan niyang ipinapagawa sa mga uh, Kristiyano, ay ipakita natin na sisikap tayong uh, gumawa ng kabutihan sa ating kapwa uh, ayon sa uh, instruction ng Banal na Kasulatan o Biblia. Uh, kung tayo po ay tunay na Kristiyano, eh, mahal na mahal tayo ni Kristo at ang kanyang uh, kasayahan ay sa atin. So, uh, ayaw niyang mapahamak tayo mga kapatid na mapunta tayo sa ganitong sitwasyon. Uh, maraming hindi naniniwala sa impyerno, ngunit uh, ito po ay totoo. Binanggit po sa Biblia ang impyerno at uh, kung saan eh, maapoy doon mga kapatid. Uh, kung tayo nga mapapasok tayo sa uh, uh, baga kapag uh, nag-iihaw tayo ng isda, eh uh, masakit, eh how much more pag tayo po ay napunta sa impyerno. May paraan naman po na ibinigay sa atin ang Diyos kung paano tayo makakaiwas sa impyerno na uh, dagat-dagat ang apoy na tapunan ng mga uh, masasama, mga kriminal, mga uh, walang hiya dito sa mundo. Uh, meron, nakakalungkot lang isipin na uh, isang araw may pumunta dito sa aming mga uh, mga ngaral daw sila ni Kristo, mga, ang dala-dala daw nila ay Ebanghelyo ni Kristo, ngunit ang itinuturo ay hindi aral ni Kristo. Kalaban ni Kristo ang kanilang itinuturo. Sinabi nga ni Kristo na may impyerno, pero hindi sila naniniwala na may impyerno. Uh, sapagkat ang kanilang paniniwala uh, Ang tao daw, mahal na mahal ng Diyos at ayaw niyang mapunta tayo sa impyerno. Tama naman yan. Eh, ayaw mapunta tayo sa impyerno. Yung mga uh, gumagawa ng mabuti. Kaya siya gumawa ng impyerno para tapunan ng mga masasamang tao. Hindi ginawa ang impyerno para sa mga matutuwid. So, sana po ay subaybayan niyo ito at uh, uh, marami tayong matutunan sa pang-araw-araw ko na uh, pangangaral sa inyo dito sa uh, aking YouTube channel. Ang layunin ko lang po ay maibahagi sa inyo kung ano ang aking uh, napag-aralan sa loob ng mahabang panahon. Uh, napag-aralan sa kanyang salita o sa Bible po. So eto, meron po akong babasahin mga uh, kapatid. Uh, para hindi tayo maligaw ay ang ginagamit kong Biblia ay yung uh, King James Version. So ito ang mapupuntahan ng mga uh, masasama. Uunahin po nating basahin uh, kung saan mapupunta ang mga matuwid. Revelation twenty-one seven. Ito muna ang ating babasahin uh, bago tayo magpatuloy sa verse eight. Ang magtatagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito, at ako'y magiging Diyos niya, at siya'y magiging anak ko. Ngunit sa mga duwag, at sa mga hindi mananampalataya, at sa mga kasuklam-suklam, at sa mga mamamatay tao, at sa, at sa mga mapakiapid, at sa mga manggagaway ay yung mga mangkukulam, at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asopre na siyang ikalawang kamatayan. So ayan po. Ayan pala ang uh, katapusan ng mga uh, masasamang tao na ayaw sumunod sa kalooban ng Diyos. So kahit na ito, ito na ang nababasa natin, eh, ayaw pa rin maniwala yung mga ahente ni Satanas, yung mga ibang sekta na hindi naniniwala na uh, may impyerno at ipinapangaral lang walang impyerno. So uh, hanggang dito lang muna mga kaibigan at mga kapanalig ang aking uh, uh, maikling paliwanag tungkol sa uh, lugar na may panahon pa para hindi natin marating ang lugar na ito. Magandang araw po.